Hello mga idol, good morning. Mga idol, ito, nagbibilad kami ng mais. Ito na mga idol yung mais namin na pinitas nung nakaraang linggo. Ngayon lang na, kahapon lang na thresher. Tapos ngayon lang namin na ibibilad. Ito mga idol, tong mais na to na aanihan ko to ng ano, pang 100 na kaban. Ngayon nung nabagyo, ito lang yung nakuha namin, naka 35 na kaban lang kami. At least mayroon pa rin kahit papaano na 35 na kaban. Pero kung hindi yan nabagyo, 100 na kaban ang nakukuha namin. Ito ngayon nagbibilad kami. Isang linggo simula nung napitas, Sabado kami nagpitas ata pala yun. Tapos ngayon pa lang maibilad, Biyernes. Malayo kasi yung pinagbabaan namin. Ilalatag pa lang. Mag-alas 10 na, umpisa sakto mainit. Ang ganda ng ano, kulay oh. Ito ang magandang kulay, ano, class A. Buti nga eh, hindi siya ano mga idol, hindi siya umitim kahit nung, di ba nung nagpapitas kami noon eh, umuulan din. Oh. Ito siya ngayon.
Go!